Today is Saturday. Ipapasyal ko pala kayo ngayon guys dito sa tinaguriang Lion's Head ng Baguio City. Ayan guys, kitang-kita na po natin dito ang Lion's Head. Dito rin po pala ginanap ang Stage eight ng kakatapos lang na Tour of Luzon, kung saan ito po ay inakyat ng ating mga siklista. Dito po ay papauwi na po tayo ng town at maramdaman po natin ang tarik ng bundok na ito. Ito guys, malapit na po tayo sa town dahil medyo matraffic na po dito. Sana ay makasama kayo guys sa susunod nating pagtakbo. Thank you for watching.